Ang aga-aga guys, ang init, nakatutok sa akin yung electric fan. Naligo na ako ng maaga, 7 pa lang kasi mainit. Hindi ko na ida-dryer yung buhok ko kay mainit. Ganito na lang. Tuyo siya sa electric fan, oh. Ito yung ginupit ko na buhok ko. Tingnan niyo yung gupit niya, oh. Maganda siya. Naging layer. Kay kabagan man ako sa electric fan, oy. Ang sarap ng feeling ng maligo ka ng umaga. Malamig sa katawan. Hindi naman gaanong masyadong ano dito, kainitan. Hindi tulad sa Pinas na parang baga na talaga. Dito, hindi naman kasi syempre nasa loob lang. Tapos mataas man yung bahay. Kaso nga lang, walang hangin na napasok. So good morning, good morning sa ating lahat. Parang kinabagan yata ako sa electric fan. Mapdi yung tiyan ko. Kumusta ang ating life, guys? Ating mga pagre-reels. Na-restrict ako kahapon sa stream ads ko, kaya pala hindi mabuksan. Isang oras din na-restrict. Yung pala, bawal pala mag-post ng long video ng wala pa isang oras. Nakadalawa ako, wala pa isang oras, nakadalawang post ako ng long video, kaya na-restrict ako first time. Doon ko pala nalaman. Susunod, hindi ko na gagawin yun. Diba? At least nagkaroon ako ng aral. So yun lang guys. Good morning sa atin lahat. Bye bye! Oras na naman ng trabaho. Akyat ako para magtrabaho uli. Thank you!